Welcome back sa ating channel. Nagbabalik naman po ang inyong lingkod, and for today's video guys, aalamin po natin ito pong kung paano po i-convert into installment yung ating pong inutang sa credit card. Ito po sa RCBC Mastercard Gold na credit card. Ayan. So para guys, mas mura ang ating interest, pwede po natin siyang gawing only installment. Okay? Click nyo po ito guys. Kung na-open nyo na po itong ating mobile banking na RCBC Pulse, click nyo po itong credit card. At ito po yung lalabas guys. Makita natin dito guys yung ating outstanding balance and then yung available limit natin. So hindi po tayo dyan guys. Punta lang po tayo sa ating transaction history. Click nyo po itong recent, I mean itong recent transaction. Click nyo po ito. Ayan. So ito po yung lalabas guys. Nandito po yung ating inutang galing po sa credit card ng RCBC Gold Credit Card. Ayan guys. So yung inutang po natin dito guys is 20,000 pesos. So may processing fee siya that time na 600 pesos sa 20,000. And then yung isa pa guys na nautang ko is 20,000 pesos, which is may processing fee siya that time ng 60 pesos. So ngayon guys, para ma-convert natin ito for installment, kung makita nyo po ito guys, meron ditong sa gilid po, sa left side na convert to installment, itong naka-blue na yan. I-click nyo lang po yan kung alin po yung part na gusto nyo gawing installment. So for me, ito po yung i-installment ko, yung 20,000. So convert lang po ito. Click convert to installment. At ito po guys yung lalabas dito. Ayan. Pipili po tayo dito kung alin pong months ang ating gusto para mabayaran po ang ating utang ng installment. So meron siyang 36 months, pinaka-maximum niya 24 months, 18 months din, and 12 months. Meron din siyang 9 months and then pinakamababa is 9 months, I mean 6 months, okay? So kung gusto nyo guys na mas mababa yung interest nyo, piliin nyo po ito si 6 months. Pero lahat naman yan siya guys, for me, mas mababa itong interest nito kumpara dun sa iba guys na mga lending app na napakamahal. So dito, mas mura guys sa RCBC. So i-click nyo lang po ito guys kung 9 months kayo or 6 months or depende sa inyo kung mag 12 months kayo. So for me, dito po ako sa 9 months. Ayan. Click nyo po ang 9 months and then click continue. Ayan siya guys. Tapos lalabas po ito. Lalabas po itong para ma-review po natin yung ating installment details. So mayroon siya guys na kasi pinili ko guys si 9 months. So sa 20,000 pesos na inutang ko dito, so for 9 months po yung aking term. So mayroon po siyang 1,800.92 na interest. Pero for installment na siya guys, so yung ating monthly payment na babayaran is 2,422.33. Ito na po yung monthly natin na kailangang bayaran bago po tayo mag-due date. Ayan. So, ito pong 2,422.33, kasama na po dyan guys yung ating monthly interest. So, yan na po lahat-lahat yung babayaran natin monthly. So, kapag nabayaran nyo na po yung 2,422.33, the other month naman po, ganun pa rin po yung babayaran natin hanggang sa matapos po natin yung 9 months na term natin. Ganun po yung guys. Ayan. Basta every month, ang babayaran natin is 2,422.33. Wag lang po tayo magpapa-due date kasi di ko lang sure kung baka mayroon silang add-on interest or mag-additional interest sila kasi naghulog ka sa time na due date ka na. So wag tayong magpapa-due date po lagi. So much better, 2 days before your due date, nakabayad na po tayo. Ayan. Ayan siya guys. Kung na-review nyo na po ito at okay na po sa inyo, slide to convert nyo lang po ito guys. Ayan. Meron ditong slide to convert. Ayan. So bali po pala I mean guys, wala naman po siya guys na processing fee sa pagpa-convert ito sa installment. Ayan. So slide to convert lang yan. Ayan. So na-convert ko na siya guys. Ayan. So ito guys na ating resibo, i-screenshot nyo po yan para meron po tayong katibayan na ito po yung ating ginawang conversion na for 9 months po yung ating babayaran. So sa halagang 20,000, yung monthly payment ko is 2,422.33 sa 9 months po yan. So napakamura lang guys ang kanilang interest. So i-multiply nyo lang po itong 2,422.33 times 9 months nyo siya. And then i-minus nyo po yung 20,000. Yung matira po doon, yun po yung kanilang interest po sa loob ng 9 months. So napakamura lang guys. Ayan. So that's all for today's video guys. So ayan guys, I hope na nakatulong po ito sa inyo and thank you po.